Good morning, good morning mga idol. Dahil nga Sabado, it's voice over time. At dahil nga malamig ang panahon, abay di ka't kasarap humigop ng mainit na sabaw. Yan, meron tayo dyang mga hipon na kalalaki. Papapugiin ko na sana ang mga hipon na ari. Kaya lang naisip ko munang isukat sa ating kamay. Ay, di ka't tingnan nyo, mas mahaba pa sa ating palad. Nabili nga pala rin ng kuya ko sa Lemery na 800 nga pala ang kilo. At dahil nga natapos na nating sukatin, abay, di na nga tayo magpapapugi na kung saan tatanggalan na natin yung balbas, yung mga matutulis na part, at mga galamay o paa bagay yun, bahala na kayo kung alin man doon. Pagkatapos nga ho malinisan, abay, di yan na, nilagyan na natin ng tubig para hugasan na maiging maigi. At paglinaw nga ho ng tubig, ay di ka't ayos na. At inabot nga ho tayo ng ilang banlaw diyan. Yan ay di ka't kita nyo naman na malinis na ang ating mga hipon. Abay, di ready to cook na. Bale, diyan nga ho, ay nagsalang na tayo ng kamatis, sibuyas at bawang. Yan, tapos na rin naman ho mga gulay na isasahog natin. Pag nakulo na nga ho pala, piratin na ho natin ang kamatis para din ho siyang magdadagdag ng asim sa ating sinigang. Tapos naglagay na rin tayo ng paminta, sinigang sampalok. Inilagay na rin natin yung ating mga gulay para at kapag medyo half cook na yung gulay, syempre ilalagay na natin yung mga hipon. Dahil sobrang bilis lang niyang maluto. At take note nga pala guys, hindi pwedeng i-overcook yung ating mga hipon dahil mahihirapan na tayong balatan dyan. Kakapit na yung laman nila sa balat. Kaya nga ho, luto na ang ating sinigang na hipon yun. At wala nga hong ano-ano yung nagsandok ng mama yan. Pag kami nga ho pala nakain, ay tigi-tigisa nga ho pala kami ng mangkok. Para nasa sa inyo na ho yun kung ano pang klaseng timpla ang gusto nyo. Kung gusto nyo pisa ng maraming sili, abay, nasa sa inyo yun. Dahil tigi-tigisa naman ng mangkok. Ay sura na nakabayad sa restaurant. Ay kayo ko nagutom, ay di ka't ako din ho. Nagutom din ho ako nung bino-voice over ko ho. Ay, paano mga idol? Thank you po sa laging pagsubaybay, pagtutok sa ating mga videos. Maraming maraming salamat. Yan, pa-like and follow na lang din po ng ating page at YouTube channel. Bye-bye!